Ladies and gentlemen, let us now give our full, warmest round of applause to none other than the Honorable TOFIL Honoree for Justice and Law, the Honorable Dr. Persida Venturina Rueda Acosta.
Katarungan, ikaw ang lakas at kanlungan. Ang langit man ay kakampi mo. Gaano man hampas ng bagyo, di uurong upang
Mga ginagalang ko pong bumubuo ng Junior Chamber International Senate Philippines na nagtataguyod ng napaka-prestigious na awards na ito. Sa dinami-dami po ng tinanggap kong award mula 2001, 21 years and 10 months ago, bilang Chief Public Attorney. Ang gabing ito'y napakahalaga sa akin, sapagkat bagaman nagkaroon ako ng Presidential Highest Award, Lingkod Bayan, na naging cabinet rank ako, ang palagay ko po sa sarili ko ngayon, bagaman ako'y galing sa isang pamilyang hampas lupa, ako po ay hindi nyo kinahiya, kundi tinanggap nyo bilang isang karapat-dapat na tumanggap ng TOFIL Award na ito.
Salit-saling lahi, may galak. Ang bakas ng iyong lumipas,
Dakilang gabay sa pag-unlad. Persida ang kasaysayan mo. Persida,
hindi malilimutan.
Pagmamalasakit mo,
Pagmamalasakit
tunay, hindi mo kami iniiwan. Persida, alamat na tunay. Persida.